Ano yung alaga mo na hindi nawawala?
Kalbo.
Anong kalbo? Yung ubo mo?
Ano? Duh.
<laughs> Sa tingin mo sa'yo maganda ka?
Hindi.
Bakit?
Pangit ka rin kasi. Kasi ikaw yung kamukha.
Eh? So, ibig sabihin maganda ako kasi maganda ka?
<laughs>
Mag-A ka nga dyan.
Ha?
Sabi mo, eh. Sabi mo, maganda ako guys.
Eh. Maganda ako, guys.
Sabi mo, sino kamukha kong artista?
Sino kamukha ko artista?
Si Pokwang?
Yay! Ayoko yun.
Bakit? Di ba maganda man si Pokwang?
Ikaw na lang ako kasi ako.
Sabi mo, oh, ba't tawang-tawa ka?
<coughs> Hindi ba tuloy ako?
Magbablog din daw si Juna. Di ba, Sai?
Hmm.
Ano balak mo maging content, Sai?
Ah. Hindi ko alam.
Oh, hindi mo alam.
Kahit ano.
Kahit ano? May ganun ba yan? Kaya na ba na-imbento ang kahit ano?
Hindi ko alam. Ngayon lang.
<laughs> Ngayon lang.
<laughs>
Sabi mo, support nyo guys yung YouTube channel namin.
Ano yun?
YouTube channel?
<laughs>
<laughs> Oh my goodness. Hindi mo alam. Sabi mo guys, support nyo yung YouTube channel namin.
Guys, support niyo yung YouTube channel namin.
Subscribe na kayo.
Subscribe na kayo.
Yo!
Eh, <laughs> bye-bye guys!
<laughs> Magbabay ka na. Sabi mo, see you.
See you tomorrow.
<laughs> Tawang-tawa. <laughs> Kalog talaga si Juna guys, kaya babay na.